Good evening everyone. Ayun guys, magandang hapon sa inyo lahat. At ito nga pala, mag-unbox tayo ng ating ano. So, napunit ko na guys, bago ako ng video. So yun guys, hindi ko alam kung ano to. Order to ng main order din kasi akong solar ulit. Ang bumbilya lang. Baka ito na yun. Sana ito na nga. Para magamit na natin. So, magandang hapon sa inyo. Magandang gabi na pala. Sana kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. At like and share. At comment na rin. Maraming maraming salamat para maging ano tayo, magkaibigan, magkadikit. Guys, tingnan natin to. Baka yung solar na to. Ay, hindi. Ewan ko kung ano to. Ano ba to? Ang daming ganito. Ano ba to? Solar. Ay, oo nga yata. Solar. Yan, solar nga. Yan nga guys. Solar nga pala. Kala ko kung ano. Yan, solar power. Apat na piraso to guys. So, maliliit lang siya. Kasi gusto ko puro solar talaga yung paligid ng bahay ko guys. Ayan. Ito, meron tayong ito yung solar na maliit. Solar na ilaw guys. Paano to? Ayun, meron na guys. Oh. Liwanag din pala. Oh. Ayos din. Isasabit mo lang siya ng ganun. Yun yung pinaka ano niya. So marami tayong magagamit guys. Ang ganda, di ba? Oh. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Solar. Apat yan guys. Apat. Apat na solar na ganito kasi gusto ko pati dun sa rabbit. Yung mga rabbit kasi natin malalaki na. Tsaka dumadami na siya guys. Kaya yun. Kailangan natin mag-unbox nito. Apat na piraso yan guys. Ito lang yung box niya. Ayan. So napakamura lang guys. Diba? So makakatipid tayo ng kuryente para maganda yung ating paligid. May ilaw lahat. So yun guys. Makakaisa na tayo. Apat eh. Bakit? Tatlo lang.
Tatlo lang. Tatlo lang siya guys. Yan. Tatlo lang pala. Patayin na muna natin. Yan. Para magamit natin mamaya. Pangalawa guys, ito. Yan. Oh, wow, diba? Oh. Yan. <laughs> Yan yung pangatlo natin guys, pangalawa. Yan. Ito yung pangatlo. Ito yung pangatlo guys. Oh, wow. Meron na tayong ilan na yung solar natin, marami na. So yan guys, gaganon lang to dyan. Automatic na siya. Wala. Wala tong isa. Ayun. Ayun guys. Meron din, kaya lang mahina. So mga ita-charge pa sila guys. Yan. Meron na tayong tatlong solar. May problema tong isa. May problema nito. Baka wala lang ano, charge. Wala yun. Namatay agad. So, pwede naman buksan yan guys. So ayun guys. Kapag-unbox na tayo guys ng solar. Thank you, thank you. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. At mag-comment na rin tayo at i-like and share guys. Thank you, thank you. Bye-bye. Dito nagtatapos ang ating unbox ng ating solar. Yan na. O, di ba? At least may ilaw ka. Thank you guys. Bye-bye. Peace.